So ayan mga ka-proud, bakit nga ba nagtatakbuhan yung aking mga alagang kambing? <laughs> Ayun. <laughs> So tingnan natin kung ano yung kanilang uh, pinagmamadalian na puntahan. Ayan. So yung mga kambing ko, yung iba ay nandun pa sa huli. Ito yung mga nauna, no? Yan. So yun, kaya pala sila nagtatakbuhan kasi ayan. Yan. Ito, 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 ito. <clears throat> Yan. O, ano na. Sabit ka na sa bagin. Yan yung delikado, oh. Ganyan, oh. Yung sasabit sa bagin, tapos hindi niya makakalas. Yan yung delikado sa mga alaga nating kambing. Yan. So yun, ang dahilan ng kanilang pagtakbo, kaya sila nagmamadali ay ito, yung mga puno ng Gmelina. Ayan. So itong mga puno ng Gmelina ay namumunga ngayon. So yan yung hinahanap agad nila, yung bunga. Pero ito ay may masamang epekto sa kanilang uh, katawan kapag ka kain ng kain sila ng bunga ng Gmelina, no? Ayan. <clears throat> Yun. So hinahanap nila. Yun, oh, hindi nila nakita. <laughs> Ito, oh. Ayan, oh. Yun, oh. Oh. Ito pa, oh. Mm. Ayaw niya ng hilaw. Gusto pala nila yung hinog. Yun. Yan, kinakain nila yan. Kaya yan yung dahilan kung bakit sila nagtatakbuhan na mak- nagmamadali na makapunta kaagad dito. Dahil lalo na kanina ay medyo mahangin. Kaya yun. Uh, alam nila na naglaglagan na naman yung mga bunga ng Gmelina. Ayan. Ito yung Gmelina, oh. Ayan. So yung dahon kinakain din nila. Pero mas gusto nila, napansin ko sa kanila, mas gusto nila yung tuyong dahon. Yan. Kinakain din naman nila yung dahon ng Gmelina. Pero hindi nga lang sila ganun ka-excited. Kasi pagka paborito nila, mararamdaman mo talaga yung excitement nila kapag ka nakita pa lang nila. No? Ma! Yan. So may mga naiwan kasi ako doon na nagsisigawan, kaya tinatawag ko rin. So hindi pa ako nakakapag-deworm. Kung napapansin nyo, ayan, ito kailangan eh, purgahin. Pagka mga ganyan yung katawan, purgahin yan. So, hindi pa ako nakakapagpurga kasi nga busy talaga ako at uh, Inaayos ko yung pagpapatanim namin ng napier grass dahil nga kailangan talaga namin ng pagkain para sa aming mga alagang kambing at alagang baka ng kapatid ko. So yun, parang nagko-combine kami ngayon at ako lang yung namamahala din ng kanyang kambing, ay ng kanyang mga baka. Kaya napakadalang ko makapag-update, makapag-upload. Di rin ako makapag-video masyado dahil nga talagang marami akong ginagawa. Yun. So ngayon, dahil dala-dala ko yung aking cellphone para uh, sa aking pagpapastol, dahil pinap- pinapastol ko na naman sila. Dinadala ko sila sa lugar kung saan medyo malayo sa mga tanim. Dahil malawak to dito, pero ang kambing kasi ay malayo din ang nararating, no? Pag gusto nilang gumala ay gumagala lang talaga sila. Yan. So maraming bunga ng Gmelina. Ayan, no. Oh, yan eh talagang gustong gusto nila yung kainin. Kaya lang sabi nga ay may napanood akong video na hindi siya maganda sa kalusugan ng kambing kapag ka sobra or kapag ka marami, naparami ang kambing ng kain, no? Ayan. Ito manganganak to sa akin siguro ngayong mga July. Manganganak to. Marami pa akong manganganak dito. Nagbawas na rin ako kasi medyo ano, gusto ko nga sanang magpahinga muna sa pag-aalaga ng kambing. Kaya lang uh, mahirap huminto kasi pag nagkambingan ka ulit, bibili ka ng panibagong uh, panimula ay mahal, mapapamahal na. Kaya ang gagawin ko na lang, nagbawas lang ako tapos ito paparamihin ko na lang ulit. Yan. Kasi nga magpo-focus muna ako sa pagtatanim ng mga halaman. Yun. So itong aratilis kinakain din nila, no? Kaya pala nandito rin sila nakatambay madalas dito sa uh, ilalim ng puno ng aratilis kasi kinakain din nila yung bunga. Yan. Ayun, no. Yun. So yan yung aking hiniram na back. At yun nga ay pinapapalitan sa akin ng inahin, kaya lang medyo maliliit yung aking inahin. Aalangan din ako. So ay hindi ko pa yan na ano, hindi ko pa nakakausap yung aking kaibigan tungkol dyan. Pero yun nga, nanghihinayang din ako kasi maganda kasi talaga yung lahi nito. May lahing Boer. Yan. So ito uh, Anglo. Yung ano nito, malaki din ang tenga nito pero uh, yun nga, medyo nabansot siya nung nakaraang tag-ulan. Yun yung kapatid niya, yun, yun, yun. Yan yung kapatid niya rin. Yung nakatalikod na yan. Yan, nandun, magkatabi na sila. Yan. So, yun. At yung aking aso <laughs> ay kasakasama rin, no? Sumalago dito sa parting ito na ano. Yan. Yan, no? <laughs> Ano?
Nakakain ka na? Hmm? Oh, yan yung isa sa mga kambing ko na maganda lagi ang katawan. Native, pero magaling din magdala ng anak. Yan, kaya sayang din pagka pinakawalan ko yung mga magagaling magdala ng anak. Ayan. So ngayon dahil na uh, medyo maulan na rin, yan, medyo mag-green na rin yung mga damo, no? Yan. Ma! Nagtatawagan kami. At isa pa dito sa gusto nilang kainin, sa gusto, gustong gusto din nilang kainin ay yung bunga ng tibig. Yan. Yung mga naibabahagi ko na rin yun sa inyo dati. Yan, bunga ng tibig. So alas dose ngayon, nagpakawala ako ng aking mga kambing, medyo late na. Kasi nga uh, inaasikaso ko yung bakod ng aking uh, ng baka ng kapatid ko dahil nga uh, madalas lumalabas yung mga baka niya at nakakapaminsala ng tanim. So pinapaayos ko doon. Kaya lagi akong busy. Pero yun nga, may napag-iiwanan naman ako doon ngayon. Kaya dito naman ako sa aking mga alagang kambing. Itong aking mga alagang kambing ay alas dose ko na napakawalan. Pero mas maganda yon kasi nga uh, tuyo na yung mga damo, no? Pero kanina kasi umaambon-ambon, kaya may tendency pa rin na nababasa yung damo. Pero okay na rin yun. Tsaka hindi ko sila kakayanin kung kukumpayan ko lang sila. Kaya kailangan ko talagang magpastol or pakawalan talaga sila dito sa uh, parte na walang uh, masyadong tanim. Malayo sa may tanim. Yan. So dito ay malayo sa may tanim, kaya lang itong mga kambing ay masyadong malayo ang nararating kapag ka gumagala. Yan. Umiihi. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, nagtatakbuhan na naman sila dahil nga may jimilina na naman doon sa unahan. Ayan. Pero ang pastulan ko talaga ay dito sa gawi dito, no? Ayan. So yun, shout out sa aking mga kaibigan na nasa uh, pagbablog din. Kay Idol Brave Body L B, Bernie Rada. Ayan, shout out sa inyo. So yun. And kay Idol Joy Marie Random Vlogs. And ayan, kay Macau Vlogs, Kapaksis, ayan. Shout out kay D G M X Vlog, ayan. <laughs> So yun, dito naman kami. Yan. At yung mga kambing ko nga ay nandyan na. Medyo ano na sila. So dahil maulan na ngayon, medyo ano na ngayon, uh, maberde na ulit yung mga uh, damo.
Yun oh. Andun na yung iba, nauna na. Dahil na talagang <laughs> ano sila? Hmm? Tatakbuhan. Kalipat nila dito mula sa may uh, tibig. Yan, yung may tibig. Yan yung may puno ng tapahan. Ay lilipat naman sila sa Jimilina. Ayan. Dito may nagkokopra dito. Ito ay tapahan ng kapitbahay namin. Ayan. Medyo luma na. Ito ay dito pinaprocess yung kopra. Ayan. Dito niluluto. Yun no. So hanap-hanap sila kung nasaan yung bunga ng tibig. At yung tibig nga ay paubos na rin ang bunga. Ayun. Paubos na. So laglagan ko tong mga kambing ko. At makikita nyo nag-uunahan sila. Ayun o. Hmm. <laughs> Ayun. Pag hilaw pala, hindi nila masyado kinakain. Yan. Ah! Ah! Ayan o. Apple o. Ikaw. Ruro. Ruro. Ayan o. Ruro. Oh. <laughs> Ayun o. So, sarap. Magdamag ka na namang nangasawa. Yan. Kung magdamag na naman yung nangasawa. Ah, medyo napupuyat ako minsan kasi hindi ganun kalayo yung aking kulungan sa aking tinutulugan. Eh, maingay. Maingay yan siya. Yan. Ma! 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 Yan, kain lang siya ng kain. So, pagbulok, ayaw na niya. Ayun. Ma! May nagtatakbuhan pa, nagmamadali. Ayun, nagmamadali. Akala niya ay may maaabutan pa siya. <laughs> Ayun oh. Oh. Ayun. Ayun. Para hindi ka naman ano. Oh. Tinikman ko rin to. Matamis nga. Ayan oh. Ito, tinikman ko rin to. Matamis. Kaya lang baka ito yung <laughs> ano, ito yung bunga ng kasalanan. Kaya hindi ko talaga ano, inulit. Hindi ko na inulit na kumain. Tinikman ko lang. O siguro hindi pa naman ako ganun ka nagkasala dahil sa ginawa kong yun. <laughs> Yun oh. Oh. Ma! Ma!
Ayan, may pilay akong kambing. Naawa ako dyan sa pilay na yan. Ah, siguro na ano siya. Ayan. Ah, sayang, maganda pa naman sana yung breed niya kasi anak na siya nung pinapalahi ko. Ayan, hindi niya maiano yung paa niya. Kaya ano, yung damage na. Hindi ko alam kung mauulian pa. Manunumbalik siya sa dati. Ito, ito mga dumalaga ko na to. Halos gusto ko na sanang i-out. Kaya lang ay ano, alanganin pa sa size. Yan. Ma! So yun lang mga ka-proud. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga laging nakasuporta sa aking mga video na ina-upload dito sa aking YouTube channel. At yun, patuloy akong nagbabahagi ng aking mga aktual na karanasan dito sa aking pagkakambingan. So yun lang, happy goat farming. Uh, God bless, mabuhay.